Hello mga kasari, ayan, good morning. Uh, ngayon ay January twenty-one. Ayan, ang bilis ng panahon, no? Ayan, ten fifteen A M na. Ayan, um, kanina bumili na ako ng ano, ng, ng mga one point five. Ayan, kasi wala nang mga one point five. Nag-ano lang ako, nagpahatid na lang ako kasi nga busy ang asawa ko. <laughs> Ayan, busy siya sa buhay niya. Ayan, busy sa may iba siyang ginagawa kaya hindi na ako naki ano sa mga ginagawa niya. Ayan. Um, kasi kung hindi ko, kung hindi ako magpapahatid is mamaya panghapon makakukuha ng asawa ko. Maano eh, kasi maglalagay na ako sa ref ng mga one point five. Ayan, kasi wala niya dyan, wala na dyan. Malay mo, ibibili mamaya. Kasi ngayon is linggo. Baka may bumili, sayang din, di ba mga kasari? Ayan, um, kaya aayusin ko na yung mga pinamili ko kanina. Ayan. Tsaka, tsaka ano, tsaka mga konting chichirya. Ayan, ayan lang yung binili, binili ko. Ay, nandun pala yung ano sa loob. Nasa loob pala. Ayan, tsaka pagkain na pusa. Ayan, lagi naman eh. Lagi naman tayong bumibili ng pagkain ng mga hayop. Ayan, bibili sana ako ng ano. Dapat pati buhangin yun kanina eh. Eh, wala, kinulang na yung pera ko. Kasi po, ano lang sana, yung one point five lang sana yung kukunin. <laughs> Siyempre, mga ibang ano na rin, kumuha na rin ako. Ayan. Kaya ayusin ko na mga kasari. Ayan, ito yung ating resibo. Ayan. Maaga tayo ng grocery. Ayan. Ayan, aayusin ko na para ano. Para tayo ay makapagpalamig na ng soft drinks. Wait lang. Ayan, naka-charge yung kasi yung cellphone ko. Tsaka mga pansit canton. Naagad yung mga pansit canton natin. Meron ng ano nito, meron ng solo. May nakita ko doon, ah, uh, ano yun, eleven forty-five ba yun o twelve forty-five ang ano? eleven forty-five ang puhunan niya. Solo daw, pero kulang din. Ito nga isa. Ito nga, ano eh, kulang sa isang tao, yun pa kaya. Solo daw yun. Hindi mas kulang yun.
Ayan, buti yung mga pinagkukuha ko is nakuha ko din lahat kasi nga, sabi ko baka mamaya hindi magkasya yung pera ko at hindi na ako makakabili ng pagkain ng hayop kasi nang grocery muna ako. Ayan, buti na lang is uh, nagkasya. Kasi mahirap yung nakuha mo na tapos di mga ano, hindi magkakasya yung pera. Ayan, swak. Madaling maubos yung mga swak ko. Ayan. Four cubes. Tapos, pineapple juice ulit. Fiber. Ayan, bumili ako nito kasi uh, inumin natin to. Aray ko. Saka ayan lang yung one point five na kinuha ko. Kasi pinagkakasya-kasya ko lang yung pera eh. Ayan, kape. Ayan, tsaka gatas ulit na first three. Tsaka meron pa dito. Ayan. Ayan, kanton ulit. Cherya. Ayan, tsaka mamon. Dalawang manghuan, tsaka mamon. Tsaka, tsaka Zonrox. Ayan, buti naman meron ng ganito. Kasi ilang araw nang walang ganito eh. Kaya kumuha ako ng apat. Tsaka isang, ayan, panggamit natin. Ayan. Aayusin ko na mga kasari. Ayan mga kasari, tapos na ako mag-ayos ng aking ano, pinamili. Kaunti lang naman yun. Tapos, uh, meron na pa akong aayusin. Yung mga frozen na binili ng asawa ko. Ayan. Akong nakatoka ngayon mag-ayos. Ayan, ito. Dalawang box. Wait lang. Ayan. twelve P M na. Bilis ng oras. Ah, siomay. Limang kilong siomay. Ayan. Tapos, mga ah, kikiam. Araw-araw tayong bumibili nito. Hindi tayo pwede mag-stock kasi pwede naman araw-araw bumili. Para laging bago. Ayan. Tsaka ito. Mga ito. Tsaka yung budget din. Pinagkakasya natin. Ayan.
Ayan, tsaka, ah, ito. Ayan. Malaking squid balls. Ito pag mga ganito order na ito, pag mga ganitong malalaki na ito. Kasi karamihan dyan is mga tigo one fourth. Ayan. Tapos, dito natin ilalagay sa freezer na ito. Ayan, gagawa na ako ng yelo. Ayan, yelo ko, oh. Giniginaw. Ginaw na ginaw yung yelo ko. Ang tumal ng yelo. Ayan, tapos, ayan, meron pa tayong chicken ball tsaka squid ball. Ayan, ayusin ko na. Ayan, dito sa kabila. Ayan, naayusin ko yan. Ang kapal na naman ng yelo. Electric pan kasi sa taas. Ayan, tsaka meron tayong, ano to, bago yung mga ham natin, na, ham na to, tatay. Ayan. Ayan mga kasari, tapos ko ng ano, tapos ko nang ayusin yung mga frozen. Mamaya ulit. Pag namili ulit ng asawa ko, mamayang hapon. twelve fifteen p m na. <laughs> Ang bilis ng oras. Ayan, maya ulit.